one thousand fifty isang box na ito. This one, only, only one box na lang, oh. Walang mura na. Cherry yam. Ito, magkano?
One seven.
one seven. Mahal na prutas. Ito ang pinakamahal. Ay, bawal pala hawakan.
Mahal yan, one three, isang kilo.
Magkano sa box ito? Ilan laman ito, te?
Seventy-two.
Idol, baka nung bungkan?
One four.
One four? Ano to? Ah, malalaki. Magkano? Magkano? Alright, so isang uh, magandang gabi, no, sa ating mga minamahal na mga viewers. At nandito po kami sa may uh, Santo Cristo, no, dito sa may uh, Binondo, Manila. Dahil uh, uh, bibili po kami ng prutas, no. Dito kami lagi bumibili ng prutas. Uh, itong uh, uh, Selmor Lily, no. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya. So, tatanong natin kung magkano mga presyuhan at uh, magkano rin, no, yung mga per box, no. So marami kasing uh, nag uh, comment section sa atin na uh, saan daw ang location nito, no. So ipapakita natin kung saan ito. Tara. Ayan po, no, yung pala, lagi kong tatandaan yung uh, China Bank, yung may truck na yan. At saka ito yung kala ko yung tawag dito. Uh, dyan lang po, yan makikita po itong Silmore Lily. Ayan, no. So tara at pasukin natin kung uh, magkano ang kanilang per box, no, mga prutas nila dyan. So tara, let's go. Yan, oh, maraming stock ngayon. Let's go. Ayan, oh. Ayan yung uh, China Bank. China Bank, no? Ayan. Ito kuya, Santo Cristo to? Oh, Santo Cristo. Yung dulo nito, di ba, Divisoria na? Oh, yung dulo nito kasi Divisoria na eh. So, ayun. Sa mga nagtatanong po, no, kung saan po ang pwesto nila, no. Pero kung i-Google Maps mo ito, Santo Cristo, ano, Binondo, lalabas siguro ito. O, yan, no. Makikita mo na yung ano, Sermo Lily, no. Diyan kami lagi bumibili ng uh, prutas, ayan dyan, no. Sermo Lily. Basta ito, ang Divisoria ito. Dito. So, ngayon, araw ng linggo, marami stock, ayan, no. So, sa mga nagtatanong, no, kung saan ang location to, ito pwede mo i-Google Maps ito, eh. At makikita nyo na po yung uh, kanilang uh, prutasan dito sa may uh, Sermo Lily. Ang pangalan nila, Sermo Lily. Tapos ano to, uh, per box, no. Ang ganda ng mga prutas dito ay ano to, mga imported, no, galing ng uh, sa mga ibang bansa. So marami ka talaga mapagpipilian dito. So mahal, mahal to guys, oh.
one thousand fifty per box. Kiwi.
ten. Yung strawberry daw magkano?
one thousand fifty isang box na ito.
three three daw. U S yun, oh, three thousand three hundred. Apat na lang yun. Wala na yun, kwantol. Yung isa na lang din yun.
Wala na ito?
Wala, isa na lang yan.
Ayo.
Mga marami dyan sa amin, ganun to.
Hello. This one, only, only one box na lang, oh.
Malubot na.
No more na. No more stock.
Cherry, marami. Ayan o. Oh. Yan, bago dating kanina.
Cherry, ano?
Oo.
Oh, dami cherry, oh.
Hmm.
Yun, dami cherry.
Oh, strawberry. three three.
Dito lang po ang bilihan ng apple, ay mga prutas. Bagsakan po ito sa may Santo Cristo. Dito kami bumibili. Ito, clam daw ang tawag na ito, eh. Clam.
Yung ganitong green daw, magkano? one seven. Oh. Kunin mo na to. Yan na lang yan. Oh.
Cherry yam.
one, two, three.
Ayan, oh.
Apat na lang.
Lahat ng kailangan ng prutas, andito na.
Sumunod na yan.
Magkano ito? Magkano?
one seven.
one seven isang box.
Oh.
Ano pangalan nito? Grapes na green, no? one, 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 ano?
Mm. Muscat green.
one, one seven.
Oh.
Mahal pala to.
one seven. Oh. One by eight. Oh.
Ito ang mahal na prutas. Ito ang pinakamahal. Ay, bawal pala hawakan.
Mahal yan, one three isang kilo. Oo.
<laughs> Sorry, sorry.
Baka gagawin mo, pibisil mo pa, wag.
Oo.
Tingin lang.
Tingin lang, no?
Mahal yan eh, kasi one three isang kilo niyan.
Maano pala? Ito, mahal ito, guys, oh.
Natimbang ako ng isa, eight hundred plus na.
eight hundred.
Oo.
one three per kilo.
Oo.
Talaga iniingatan ito, guys, oh. Kasi ano, pag nalamog yan, mabilis ito, mano.
Masilan yan.
Pero sa probinsya, ang dami nito.
Ang dami yan, mga sa atin.
Sa amin, ang dami yan eh. Ito. Grabe ang prutas to. Ano matawatis pala? Sa English, ano to? Sabi niya, lychee daw.
Lychee ba yung lychee? Wala kami lychee ngayon.
Walang lychee, no?
Hindi, magkano ang cherry ah? Sa cherry.
three seven.
three seven, five kilos.
Cherry three seven. Oh, ito yung mga apple. Grabe mahal ng prutas na yun. Atis. one three, ano? Ito apple, oh. Ang daming stock ng apple. Magkano kaya isang box nito? Madam, magkano isang box ito?
two thousand.
two thousand. two thousand daw po ito. Isang box. Grabe, no?
Nagtatanong ng mga viewers ko.
Ah.
Ah, vlog, nagbo-vlog ako. Kasi, hinihingi ang number niyo eh.
Ah?
Nung nakaraan kasi nag-video-video ako rito, in-upload ko sa YouTube.
Ah.
Ngayon may nagtanong doon.
Ah.
Kuya, saan banda yan sa ano? Di ba Tondo ito?
Ah. Santa Cuesta Binondo.
Sabi ko, Santo Cristo ba yung Tondo? Ay, sabi ko. Kaya yun, malaking tulong rin. May mga viewers kasi ako na mga naninegosyo. Kaya ito, ano, two thousand?
Ah.
two thousand daw po ito, oh. Isang box apple, no? Yan, no? Ilan laman ito, te?
seventy-two.
Ah, seventy-two pieces pala ito. Hindi na lugi, no? Maraming stocks lang ngayon, no? Nandito kami kasi ano, bumili rin kami ng mga prutas. Kaso walang ano dito, ah. Walang pretties, ah. Baka maka... <laughs>
Kuya Lemon.
Ha? <laughs> two thousand po ito, ah. Ano? Wala pa nadampot?
Nagko-compute pa.
Ay, ay ka.
Oo, para...
Yan.
Mm.
Ito ay Sunny Lemon.
Ito maganda yan. Sino? Yung mga sa tao.
Ito meron silang ano, uh, pungkan. Ito, ito, idol, baka nung pungkan?
One four.
one four? Isang box. Oo. Ang isang box nito ay one four, no? Pungkan.
Ano ito yan, pre?
Ano ba ito malalaki? Ah, ito na siya.
Ganyan din yan.
Ayan, no. Yun, one four po, ah. Para may idea po ang ating mga kababayan. Eh, may nakuha na sila, sampu. Ano to, te? Ano to? Ano to? Ah, malalaki. Magka?
Orange yan eh.
Magkano?
Bali,
Orange.
Two four.
two four, no? Per box, two four.
lima-lima. Ayun pa lima kilo. Okay. Balikan ko na lang yan, ah.
Ang dami box. Ha? Okay na?
Saan ba? Oo, okay na.
Sige. Ano? Pakwan, ayaw?
Wala yan.
<laughs> Ayaw pakwan, puhaw daw, puhaw. Ano ba to? Papaya?
Yung sakyan mo ba?
Papaya?
Eh, ito ba?
Oo. Nakabili na kami, oh. Ilang box yan, kuya? Sampu lang lahat. Dito lang tayo. Ay. Abante ko muna. Abante ko, abante ko.
Kasi,
Abante muna natin.